Maganda rin yun. Kasi ganun ang ginawa ko kay kapatid na Daniel nung araw eh. Eh sa dami nung nagkakagusto kay kapatid na Daniel, tapos may nag-aano pa, mayroon pang nagpakamatay na dalawa. Nung malamang si kapatid na Daniel may kasintahin nagpakamatay. Eh mas mabuti ka ako, sige, magpakasal na sila ni kapatid na Arlene kahit hindi pa sila nagsasama. Ngayon, yun naman ang ipinaninira nitong walang yang si Willie Santiago na nagli-live-in na raw. Paano nagli-live-in eh? Kasal na nga yun. Hindi pa lang pinagsasama. Kasi may mga bagay pang hindi dapat na mailagay pa sa lugar. Ganun ang nangyari kay kapatid na Daniel, kay kapatid na Arlene. Kasal na silang matagal bago sila formal na nagsama. Para mawala ng alalahanin si kapatid na Arlene na aagawin pa ng iba sa kanya si kapatid na Daniel. Marami kasing applications kay kapatid na Daniel eh. <clears throat> Kaya ganun. Eh, yun din ang sabi ko dito sa dalawa, kay Sis Letlet at saka kay Joel na, sige, pakasal na kayo kako. Kung papayag yung mga biyenan mo, pakasal na kayo. Habang nag-aaral pa yung isa, mag-aaral pa raw, uwi sa Australia. Eh de, kasal na kayo, wala na kayong alalahanin. Payag naman ako ron. Kasi hindi naman sila mga taong traidor. Pumayag ako, nagbigay ako ng basbas ko. Ayo, ewan ko kung magpapakasal sila, kung ayaw ni Sis Baby. Kung hindi naniniwala sa akin si Sis Baby, bahala siya. Di ba? <laughs> Magdusa kang mag-isa mo. <laughs> Eh ngayon, si Brad Reste, ewan ko kung nakumbinsi ko na. <laughs> Hindi ko alam kung nakumbinsi ko na si Brad Restin pumayag na siyang pakasal. Kasi para makita man silang nag-uusap, makita man sila na nag-uusap o magkasama, eh walang masabing katitisuran mga kapatid. Dahil may permiso naman yung mga yan, nasa edad na yan eh. Si Brad Joel eh, maliit na tao kasi, 25 na raw siya. Sabi ko, hindi ka nalalaki, aatras ka pa. Ha? 26, 27 na raw siya. Ang tao lumalaki lang hanggang 20, 25 eh. Paglagpas ng 25, paatras na. Eh baka kung hindi ko papapayagan, maging unano. <laughs> Eh hindi na magustuhan. Kaya pumayag na ako. 27 anyos na eh. <laughs> Ngayon, ang ibig ko baga sabihin, <laughs> hirap talaga nitong parang moderator ka, no? <laughs> Sa mga nagkakagulong mga tao. <laughs> Eh ngayon, ayun, Eh gusto nang umuwi ni kapatid na Joel dito dahil kailangan talaga namin ng mga editor dito. Pinakikinabangan siya rito pag-i-edit ng mga Spanish na ano. Sabi ko, huwag ka muna umuwi. Huwag ka muna uwi rito, baka magdala ka pa rito ng virus. Ganon din naman sabi ko kay ate, huwag muna kayong umuwi, palampasin muna natin makontain yung virus na yan. Kung maka-invento sila ng paraan para yan ay makontain. Kasi hindi lang ito ibinabalita sa periodiko at saka sa mga radyo na <clears throat> yung ang kapatid na nagbabalita, yung mismo nagtatrabaho sa ospital sa Saudi, sa Riyadh, na doon daw merong 9 cases na confirmed na nasa ospital nila may coronavirus. Tapos, sa sumunod na araw, nagkaroon ng karagdagang 8. O, na-infected na rin. Tapos, merong healthcare worker doon na na-infect, na namatay. At yung pasyente namatay rin. So, matindi yung virus na yon. Kaya ang maipapayo ko doon sa dalawang kapatid na doktor at nurse na nagtatrabaho doon, huminto muna kayo sa pagtatrabaho. Huminto muna kayo. Hindi, may pera nga kayo, patay naman kayo. Anong, at saka kung halimbawa, magtatrabaho sila sa ospital, uuwi sila doon sa lokal, eh maraming kapatid na nakatira sa lokal, para nyo ng tulong sa gawain at para nyo ng awa sa kapatid, huwag muna kayong umuwi sa lokal, baka makapagdala kayo ng virus. Di ba? Yun ang pakiusap, sabi ko kay Brad Leslie, diretsahin mo sila, huwag mong pauwiin sa lokal kasi doon umuwi sa lokal yung mag-asawa eh. Kung ma-infect sila, mai-infect pati nasa lokal. Eh, siyempre, pananagutan ko yun. Naiisip ko lahat yun. Sabi ko kay Sis Baby, huwag ka munang umuwi. Eh, May 4 po ang aming ticket. Huwag ka munang umuwi. Akong bahala, sabi ko. <clears throat> Eh, miski yung mga apo ko rito, walang uuwi. Sabi ko, walang uuwi, walang matigas ang ulo. Sabi ko ganun, walang uuwi. Kasi sa eroplano, pwede kang mahawahan. Eh, nakaano ang eroplano eh, naka-close ang eroplano eh. Pag bumahin dun yung merong coronavirus, isasabog nun yung virus doon. Eh, sino na ang hindi makakaano nun? Eh, buti mo bang, pwede mo bang piliin kung saan ka uupo sa eroplano? <clears throat> Hindi mo naman alam kung saan mauupo yung kung merong carrier, ano? Mapanganib. Kaya nga sabi ko kay kapatid na ang aming exposition eh, ang layo eh. 24 na oras ang biyahe. Naku, ayoko na kako muna sumakay sa eroplano eh. Magkakasama kami marami. Kasama ko pa minsan yung apo ko.
Eh, sasakay ka sa eroplano, kulong yung eroplano eh. Magbibiyahe na lang kako ko sa ano, sa sasakyan. Di baling mapagod ako. Basta wag lang ma-postpone yung exposition. Pero ayoko munang sumakay sa eroplano. Hindi sa dahil lang pansarili, kundi para na rin sa mga kasamahan. Eh kahit hindi ako ma-infect, eh kung ma-infect ang kasamahan ko, di ano rin yung kalooban ko. Dahil sa mga bagay na ito, at sa iba't iba pang ibinabalita sa akin na <clears throat> may mga kapatid na pinagmalupitan ng amo, kagaya nung nagpumila sa consultation dyan, si Luz. Yung pala'y mataba ay namayat dahil ikinulong sa Saudi, sa Al-Khobar. Ikinulong, tatlong buwan na ikinulong, eh napakabaho raw ng kulungan doon. Kaya namayat yung pobre. Eh sabi, hindi na raw siya uulit, hindi na raw siya pupunta ron. Sana wag na nga muna kayong pumunta sa Middle East, mga kapatid. Wag na muna kayong pumunta. Ang hahanapin nyo, patay, hindi buhay. Hanap patay ang mangyayari sa inyo pag nahawa kayo ron. Lalo na sa Saudi Arabia. Hindi naman natin masasabi, sa Dubai ay wala pa kasi malapit lang yon. Di ba? At ang Dubai ay isang tourism isang bansang umaasa sa tourism. Siyempre, kung meron man sakit doon, hindi nila sasabihin yun agad. Kasi hindi magpupunta yung mga turista, mawawalan sila ng kita. Eh, ang kinikita nila sa tourism. Huwag muna kayong mamasyal, pumunta sa ganyang mga bansa o magtrabaho man, mga kapatid. At mag-ingat kayo sa mga ganyan. Dahil dyan sa mga bagay na yan, pati nga yung nabalitaan ko may kapatid na inaapi, tayo kumukupkop, ayaw ibigay yung passport, dahil para wag makaalis, hindi inaano nung amo, hindi sinusweldohan ng tatlong buwan, walang makain, napipilitan tuloy kumain ng halal. Yung mga ganong sitwasyon, masyadong nababurden ng isip ko. Eh, nung isang araw na parang pinaisip sa akin ng Panginoon, eh, ako ang unang-una kasing unang-una kasi akong apektado dahil report ng mga manggagawa, mga KNP sa iba-ibang lugar, ganit ganit eh. <clears throat> Eh, naisip ko, bumaling uli sa Panginoon. Kasi ganun laking ginagawa. Pagka nahihirapan na ang isip ko, ano po Diyos ang aking gagawin? Ayun, naisip ko yung teksto. Ganun pala kako yun.
Napakaganda nung itinuro ng Diyos sa akin, Sis Luz, Brad Mel. Hindi pala siya ang may kagagawan nito. Nakita niya lang ito na dahil sa kasakiman ng tao, sa kawalang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa, magkakaroon ng mga digmaan, alingawngaw ng digmaan, bansa laban sa bansa, kaharian laban sa kaharian. Akala ko kasi nung araw ito, nakatakda at ang Diyos ang nagtakda. Kaya kailangan ito'y mangyari, sabi ni Kristo. Eh, hindi pala naman ang dahilan ng salita na yun na kailangan ito'y mangyari, eh, dahil gusto ni Kristo mangyari. Eh kasi nga nasa Biblia, paparusahan niya yung pumipighati eh, sa mga Kristiyano eh. Eh kung paparusahan niya yung pumipighati, siya ba ngayon ang gagawa ng malaking kapighatian, si Brad Mel?
Hindi po siya, kapatid na Eli.
Hindi siya ang gagawa ng malaking kapighatian. Kaaway ng Diyos ang gagawa nun. Kaya lang, para mailigtas ng Diyos yung kanyang mga lingkod, paiikliin ng Diyos ang mga araw ng kapighatiang yon. At yung pumipighati sa mga lingkod ng Diyos, mabasa-basa ko ba itong sitas na ito? Ako tuwang-tuwa nang mabasa ko ito eh. Sa 1:6 ng Tesalonica. Pakibasa mo uli, Brad Mel.
Kung isang bagay na matuwid sa Diyos, na gantihin ng kapighatian ang mga pumipighati sa inyo. At kayong mga pinighati ay bigyang kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Hesus mula sa langit.
Pag nahayag na pala si Kristo, eh, bibigyan tayo ng kapahingahan. No? Kaya nga pagbalik ni Kristo, paiikliin na yung mga araw ng kapighatian para sa atin. Dahil hindi nga ang Diyos ang may akda. He is not the author of the Great Tribulation. It is the arch-enemy of God who is the author of the Great Tribulation. At ang sabi ni San Pablo, kung isang bagay na matuwid sa Diyos, na gantihin ng kapighatian ng pumipighati sa inyo. Kailan? Kayo yung mga pinipighati, bigyan ng kasama namin ng kapahingahan at gantihin naman yung pumipighati sa inyo sa pagpapakahayag ng Panginoong Hesus. Kaya pagbalik pala ni Kristo, yung lahat ng pumipighati sa kanyang mga anak, pipig sila naman ang mapipighati. Tamo? Nakita mo, Brad Mel?
Opo, ganun po pala yun, kapatid na Eli.
Ang mga namimighati naman, at tayo namang mga pinipighati, ay bibigyan naman tayo ng kapahingahan. Doon din sa pagpapakahayag ni Hesukristo na mula sa langit kasama ng anghel at ang kanyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos. Doon sa mga pumipighati sa atin, paghihigantihan ni Kristo. Doon, yan ang sitas na nagpatibay sa akin na hindi ang Diyos ang author ng malaking kapighatian. Dahil paghihigantihan niya ang nagsisipighati sa kanyang mga lingkod. Nakuha mo yan, punto na yan, Sis Luz?
Opo, awa ng Diyos nakuha po namin na hindi talaga ang Diyos ang author ng Great Tribulation. Hindi siya ang may gusto na magkaroon ng malaking kapighatian. Kasi nga po, gagantihan niya yung lahat ng mga pumipighati sa kanyang mga lingkod. Ibig sabihin, galit siya sa pumipighati sa kanyang mga lingkod. Kaya hindi siya yon. Hindi siya ang may gusto ng malaking kapighatian na yon. Ang gumagawa nun, opo.
Kung magkakaroon ng malaking kapighatian, hindi takda ng Diyos yun.
Opo.
Nakita lang ng Diyos yun, magiging resulta yon ng kasamaang nasa mga tao. Ayan.
Amen.
Ang totoo, inaamin ko sa buong kapatiran, ngayon ko lang naintindihan yung 24:3 hanggang 8 ni Mateo.
Salamat sa Diyos po.
At siguro hindi naman yun narinig sa ibang pastor yan eh, Sis Luz.
Opo, hindi po. Hindi po narinig yan.
Na ang hinulaan ni Kristo na magkakadigma, magkakasalot, magkakagutom, ang sa laban sa bansa, kaharian, laban sa kaharian, yan pala, hindi takda ng Diyos yan. Nasuma lang ng Diyos yung kasamaan ng tao na diyan hahantong yon. Naintindihan mo, Luz?
Opo, nasuma na lang po niya na yung lahat ng mga nakikita niya sa tao, yung mga ugali